Alisin naman natin tong oil change indicator natin. Ang gagawin lang. So yun na nga guys, lumabas na nga yung ating oil change. Kailangan na natin mag-change oil para dito sa ating Airblade one fifty. Tara, change oil muna tayo. Hanap tayo ng pwesto rito. Kung kailan kasarapan ng biyahe, bigla pa tayong nagka-change oil, no? Biglang nag-indicate pa yung ating oil. Buti na may baon tayo rito, Repsol oil. Ayan, oh. Yan. Saka may baon din tayo rito ng ano, inflator para in case na maflatan tayo. So ito, labas muna natin mga gamit natin. Ito, lagi ako may baon ng mga ganito, eh, plastic. Para kahit saan tayo mapunta, eh, all goods na all goods. Meron tayong uh, pang change oil. No? Kasi mahirap na kung saan tayo abutin, di ba? Alam niyo naman, mga angkas biker. So yun, syempre bilang angkas biker, kahit saan tayo mapunta, syempre di natin alam kung saan tayo napupunta, di ba? So lagi tayo nagbabaon ng langis. Ito, Repsol, tapos fully synthetic, ten W forty yung baon natin. Kamayin ko na. Ito, grabe, oh, ang itim, no? Parang konti na lang yung lumalabas, ah. So yun guys, para maganda takbuhan natin lagi, ha. Tandaan nyo yung itsura nito. Bago na kasi yung label ng Repsol natin, eh. Nakalagay na ano, motorcycle oil smarter. Protection, comfort, lifespan. Okay, world champion lubricant number one. Ano to? Okay. Init guys. Inom muna tayo ng tubig. Lagi kayo magbabaon ng tubig kahit saan kayo pumunta.
Grabe lamig. Aqua Plus. Ito yung maganda sa Repsol guys, oh. Meron na siyang tubo dito. Hindi natin kailangan ng embudo. Yan, oh. So ayun mga true friend, lagi lang kayo magbaon ng Repsol oil para sa kung saan man tayo mapadpad ng mga lugar, eh meron tayong pang change oil anytime. So yun lang guys, uh, Repsol oil gamit natin sa pang araw-araw natin biyahe para tuloy-tuloy tayo sa rides. Okay, ligpit tayo ng kalat. Grabe, sa kalsada pa tayo nagkalat, oh. Buti lang talaga, lagi tayo may baon. Saka ito, magbaon din kayo, oh. Aeropack Tire Sealer Inflator para in case na maflatan tayo, kaya mga kasamahan natin, eh meron tayong pang-reserba dyan. Ito, tapon na natin to. Okay, so nakapag-change oil na tayo, alisin naman natin tong oil change indicator natin. Ang gagawin lang, i-hold to and then on off sa ating button ito. So, ganun lang guys, tapos mawawala na yan. So, subukan natin. So, yun guys ha, yung oil change. So, hold muna natin to, hold. Tapos, pihitin natin tong ignition natin. Yan, habang naka-hold, buksan ulit natin siya. And then, yung oil change, hintayin natin mawala. Yun. So, kita niyo yun guys. Ayan oh, nawala na yung oil change. So, every six thousand kilometers na takbo natin, eh, lalabas ulit siya. So, mag-change oil ulit tayo. Okay? So, ganun lang ka-basic. Okay, so all goods na mga true friend. Biyahe na ulit tayo. Tara! Malakas tip ngayon eh, di ba? Ber months eh. Let's go!